What's up mga tol? Good morning, good morning sa ating lahat. So ngayon, kakain kami mga tol. Kasama ko si idol natin, Ronald Magallanes. So ngayon mga tol, ah, ang ulam namin ay pritong galonggong.
Morning mga idol.
Wow.
Galunggong na naman, you know.
Tadan!
Ayan mga tol, oh. Yan.
Ang sarap kumain pag nakakamay.
<laughs> Yun. Mga tol, kakain po kami. Sabay niyo po kami kumain.
Count.
Kain po, kain. Kaon tang lahat. Ah, sa Bisaya mga tol, ah, kaon tang tanan. Mga aon tanan nyo, mga aon.
Count, count ta.
Sa mga taga Bisaya dyan, ah, sana makaintindi kayo nito. Kasi Bisaya din ako eh. <laughs> Oh, kauntang tanan, kauntang. Kauntang bro.
Count ta.
<laughs> Kaon guys. Hmm. Grabe kalami. Alam, alam mo bro.
Hmm.
Lami kayo.
Nami kayo.
<laughs> Yan mga tol, kain po kami. Tara mga tol, sabay niyo po kami kumain. Ah, pangumagahan.
Mas masarap kumain pag kayo ang kasama.
Yun. Maganda yung bigas ng malambot na.
Hmm. Ang bango pa.
Mm. Yan po. Sarap ito may kape ano.
Tubig lang malamig, okay na.
Yun.
Yeah. Hindi ka na ka napagtulak.
Hey, what's up mga tol? Kain po. Sabay niyo po kami kami kumain. Yan. Sarap ulam namin mga tol, oh.
Tubig na muna. Tubig.
Kakamay pa kami. Masarap kasi magkamay pag kumakain. Ganado yung kain mo ba? Hmm. Sarap mga tol, oh. Sarap pag, ano, masarap kasi pag kumain pag kasama ko si idol natin. Lalo pag marami kami. Nako.
Ah.
Ubos yung ano, taob yung isang rice cooker na kanin. <laughs> Taob lagi yan. Taob lagi yan.
Parang hinugasan na agad.
Oo. Para hinugasan yan. Lalo pag ano kami, apat or tatlo. Sarap nun. No, bro.
Mm. Pag nagkamay kasi kami, doon namin nararamdaman yung pagka-probinsyano namin.
Sarap. Ah. Oo, probinsyano eh.
Kaya saan man kami mandayo, dala pa rin namin pagka-probinsyano.
Mm. Dala-dala pa rin. Kahit man na mapunta kami sa ano, sa example, ah, uh, may mga pagkain na ano, na galing sa mga ma mahihirap. Makakain mo kasi galing kang mahirap eh. Di ba bro?
Opo.
Oh, yun, maganda yun.
Yun ang mga advantages namin.
Mm. Yung mga rich kid, nako, mah- mahirap yung mga tol.
Ay, wala yun. Mahirap yun.
Hindi mo, payaman-yaman dito mga tol, parte-arte dito pagdating sa mga ano, example, may kakilala siyang kaibigan, ano, may kaibigan siya na mahirap, tapos yung mga ulam, mga gulay, mga laga-lagang gulay, tapos ayaw kumain, nako, mahirap yun.
Yung mga ganun ng ulam eh, the best na the best na sa amin.
Mm. Tabi sa amin yan. Buhay na buhay na kami ron. Sa ulam na yan, mga gulay, talbos ng kamote, di ba bro?
Nagpapalit pa nga namin sa baboy yun.
Oo. Mas masarap kasi yung gulay kasi ano, baboy. Yung baboy, pag inaraw-araw mo yun, nako, high blood.
Nagdag.
High blood na mabuti na ba?
Oo, madam. Sakit nga.
Mm.
Sa gulay, masustansya.
Ano pa sa katawan? Buti nga ngayon mga tol, ah, ganado yung kain namin. <laughs> Kasi niyaya ko sa idol natin eh, na kumain eh. Matutulog na sana to kung hindi ko niyaya. <laughs>
Ayun lang. Gana kasi kain pagkasama ko tayo.
Ako mga tol, sa pagkain wala akong problema. Kasi bisyo ko talaga pagkain.
Yun. Yun talaga malupit.
Pagkain talaga bisyo ko. Pag meron lang ako, sus, marami akong maluto ng mga masasarap.
Nahawa na ako. Nahawa na ako eh.
Oo, nahawa na nga si idol natin eh.
Kain na ng kain na.
Wala nang kain. Wala kahiya. <laughs>
<laughs> Kain na ng kain, wala na hiya.
Oo. Kung saan na pa, sa Inchik, kain ka ng kain, wala kahiya. Sa ano naman sa, sa atin, sa mga Pinoy, kumain ka, huwag kang mahiya. Iniba ng mga Inchik eh. Kain ka ng kain, wala kahiya. <laughs> Ganun yung mga Inchik mga tol.
Eh, chick ako eh.
Nako!
<clears throat> Kaya yan ang sinabi niya, chick ako eh.
Mm. Pero marunong mga mga ganun, mag-Tagalog si idol natin.
Marami tuloy ang kain ko guys pag pinalit yung isda, di ba bro?
Opo.
Mm. Sarap kasi pag kumain, no?
Sarap.
Masasawa na maanghang, sako.
Oo. <clears throat>
Sa puling bahaw ba? Taob siguro yung ano, isang hmm, lapit na nga maubos mga tol.
Lapit na.
<laughs>
Kalahati na, kalahati.
Hmm. Diyan kasabay kwento. Dami mga tol, sa, habang kumakain kami, ah, ah, nagkukwentuhan kami. Ah, hindi mo ramdam yung busog eh. <laughs> Parang gusto mo pa rin kumain ng ano eh, no?
Kung nga puyat, pero gising pa rin.
Oo, gising pa rin. Next time bro, gawa tayo ng magandang content. Hmm.
Di ba?
Hmm. Kasi pag sumama ka,
Oo.
hmm, tapos sa'yo.
Hindi na naman tayo mababawasan yan eh.
Hmm.
Madadagdagan pa tayo.
Ayun nga. Sarap mga tol. Ganado yung kain namin ngayon eh. Minsan kasi ano, mga tol, minsan maga, wala kami ganang kumain. Minsan magkakape lang kami. Minsan, ano oras ako magising? Mga alas otso na mahigit. Yan, pasok ko alas diyes. Di ba bro?
Oo.
Hmm.
Eh, siyempre, sa kakamadali mo, wala ka na talagang gana kumain.
Oo. Yun lang. Ano lang, timo-timo.
Timo-timo.
<laughs> Sa mga Bisaya mga tol, ah, sa mga nakarelate ng Bisaya dyan, timo-timo sa amin, yung tikim-tikim ng ano, tikim-tikim ba?
<laughs> Timo-timo. Oo. Tikim na ng pagkain.
Timo sa, yung may pagkain sa lamisa, timo-timo lang sa, wala sa bulto, huwag mo lang ano, bultuhin. Ganun sa amin, Bisaya.
So, pag tumagal, hindi na yan timo-timo.
Ay, oh, kangkaon na nga.
Kaon ka. <laughs>
<laughs> Kangkaon ang tawag dun.
Sarap ng isda.
Hmm, sarap ng isda.
Ito, ulo na lang.
Ulo na natira sa akin, meron pang lawas.
<laughs> Lawas na. Papa.